May mga ibang luto rin naman po ng tahong ang ating pwedeng gawin, hindi lang puro tinola.
Makapaglambing na nga po sa inyo, pwede po ba pakiclick nyo yung share sa wall nyo at nang maibahagi nyo ito, ako naman po ang matuwa.
Umpisahan po natin sa isang kutsarang margarina. Ilalagay na po natin to.
Chinese sausage po.
Magmamantika po kasi yung ating kikiam para po mas malasa. Tsaka po tayo maglagay ng sangkatutak na bawang.
Kung na-share nyo na po, marami pong salamat.
Huwag niyong susunugin yung bawang, katamtaman lang po. Ilalagay ko na po ang ating sibuyas. Hayaan niyong maluto po ng maayos yung sibuyas bago natin ilagay yung susunod na rekado. Po ay isang kutsarang patis. Konti lang ilalagay ko. Konti lang. O, haluin po natin yan.
Sino pa po ba ang gustong mabulyawan na may kasamang pagmamahal?
Dalawang maliit na buwig lang po ito ng brocolli. Hiniwa ko po ng maliliit. Ilagay na po natin.
Basta ilagay nyo po kung taga saan kayo sa babat, makikita ko yan.
Haluin sandali. Takpan. Hanguin ko na po sandali. Malinis na. Lagyan po natin ng isang kutsara ulit hanggang matunaw. Ilagay na po natin itong ating multipurpose cream. Lalagyan ko ng tubig. At sayang po yung natira sa loob nito ah. Ating baso, kalahating tasa po ng tubig yung idinagdag ko. Ilalagay ko na po ito. Hindi kinakailangan kung ayaw nyo ng maanghang. Ako po ay fifty percent na Bicolano, kaya medyo maanghang akong kumain, pero hindi naman ganun kadami. Haluin po natin. Todo ko na po itong ating patis. Titik na asukal, talagang nakita nyo, konting-konti lang yun. Pangbalanse lang po ng lasa. Haluin po natin. Pipigaan ko na rin po ng lemon juice. Kung wala, kalamansi, dayap. Konting halo lang. At ang apoy naman eh, bahagya na lang. Takpan po natin at lutuin. Madaling maluto ang tahong mga kaibigan, pero paminsan-minsan, tatanggalin nyo yung takip, pagkatapos hahaluin nyo. Siguraduhin nyo pong luto yung tahong nyo. O ayan, kung sa tingin nyo luto na, bago kayo kumain, idagdag nyo na po itong gulay.
May bago na naman po kayong gagayahin mga kaibigan. May brocolli na, may kikiam na, meron pang tahong, may all-purpose cream pa.
Sama-sama po yung ating tahong at saka yung gulay. O ito mga kaibigan ha, ngayon hindi lang tinola ang alam nyong gawin pagdating sa tahong. Pwede nyo rin pong idagdag ito sa inyong mga pang-araw-araw na lutuin. Pagdating naman po dun sa gulay, eh kung ano man ang makita nyo dyan sa paligid nyo, kung ano ang kaya ng budget nyo, yun ang ilagay nyo. Ang importante po, madaling lutuin, simple at madaling hanapin ang rekado, sama-sama na sa isang kaldero. May gulay, may isda, ngayon may tahong.
O ano po ba hukom? Ayos o paltos? <laughs> Pakilagay niyo po din sa baba at babasahin ko. Eh kung paltos eh, sorry po. Bukas ulitin natin, sasarapan natin at uh, gagalingan pa natin para magustuhan nyo. Ako po yung nagbabasa ng comment nyo eh. Sa susunod po muli, Ron Bilaro.